Alam nyo ba na may good news mga idol, maayos na matchmaking sa advanced server, sana nga lang ay may apply siya sa official server ni Moonton or Mobile Legend Bang Bang. Ibabahagi ko lang sa mga walang account sa advanced server, panoorin nyo lang po ang simula ng laro after nitong highlights. Sobrang natuwa ako sa update na ito mga idol, sana nga lang maging ganito na sa official, nakaka-excited para sa akin bilang always solo player. Sigurado ako siyamnapu't walong porsyento lahat kayo may excite sa new update na parating sa M L B B. Kung ikaw ay solo player mga idol, bago ka pumasok sa labi ng laro, makakapamili ka na agad ng rule na gusto mo, at ang isa pa sa nakakatuwa, lahat kayo ng kakampi mo, pwede na magban ng hero na gusto mo iban, bali sampung hero na ang pupwede iban sa R G mga idol, o di ba mas masaya na ang bagong update na parating? Sa aking palagay, kapag nai-apply na sa official server ang bagong update, madaming player sa Mobile Legend Bang Bang ang magbabalikan, at mas dadami na ulit ng husto mga player sa M L, hindi man kagaya noong pandemic, pero kahit mga lumang player matutukso sa bagong update, kapag nalaman nila ito.
Sana all.
<laughs> Yeah, boy.
Kamusta mga idol, ang video na ito ay rank game mula sa aking laro sa advanced server.
Bago kayo magban ng kakampi mo, pipili ka muna ng rule na gusto mo, tapos sabay-sabay na kayo magbaban, pati ng mga kalaban ng hero, saka mas mabilis na din magsimula ang laro, kumpara sa kasalukuyan mga idol.
Welcome to Mobile Legends! Five seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Alam nyo ba mga idol, sa bagong update na ito, sa aking palagay, magiging masaya ang new update, matalo, manalo, mas madali na matatanggap ng bawat panig, kasi nga magagawa mo na rule na gusto mo.
You have slain an enemy! An enemy has been slain!
Good game.
Crime does pay.
An enemy has been slain! Launch attack! An ally has slain the turtle! An enemy has been slain!
Slain an enemy. Killing spree.
Evercube is ours.
Kung inyong mapapansin, ibang-iba yung rotation ng bawat panig, lumalamang lang kami kasi sa simula ng laro, nag-overextend mga kalaban, at maaga sila nalagasan ng dalawang hero, at pati core nila, naaagawan ko ng buff, dahil nga mas mataas na retribution ko.
Slain an enemy. Launch attack. Double kill. Killing spree. Launch attack. Double kill. Launch attack.
Kung makikita nyo sa mapa, hindi nawawala ng tao bawat lane, lumalamang lang kami, dahil madalas may napapatay sa kalaban, lalo na sa E X P lane ng Freya namin. At madalas inuuna ko, kunin buff ng kalaban, bago sarili namin buff, para hindi na makahabol ang core nila na si Harley.
Understood.
Saber guys just can't stop.
Kahit nga M M ng kalaban, pinapasok ko na sa tore, dahil sobrang layo na ng gold at level ko, napapatay lang ako sa game na ito, kapag namamali ako ng pasok at nag-o-overextend ako.
Has slain the turtle. Godlike.
Saka mga idol, kahit ako ang core, nagpupush din ako ng tore kapag may pagkakataon. Ang goal ko kasi sa R G, manalo, hindi puro buff at hindi puro kill lang ang alam. Ayaw ko kasi matulad sa mga naging kakampi ko na mga core ang rule, at kahit naka full build na, puro buff pa din ang alam.
Triple kill. Launch attack. Shut down. An ally. Initiate retreat. An enemy has been
Dito nagulat ako sa sarili ko, bakit ko inatake tank nila, na naka-Benjan tapos low H P pa ko.
An enemy has been slain.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. Killing spree! Unstoppable! Request backup.
Instant relief.
Godlike.
Sa tagpong ito, ubos na pala tore ng kalaban, tapos may lord pa kami, pinilit nila depensahan base nila, pero ganun talaga ang laro, pag talo, talo talaga, at nakamaniac pa nga ako bago ma-end ang game. Thanks for watching mga idol, at mabuhay ang Pilipinas, ingat!
Double kill. Kill. Maniac. Victory!
Crime does pay.